Yung uh, COMELEC po din, namumroblema daw sila tungkol sa mga uh, premature
Campaigning.
ah, hin- campaigning pala. Baka iba yung premature na
Oo, oo. <laughs>
hindi po kayo ha, premature campaigning.
Hmm.
Dahil wala naman daw pong batas. Dahil ang ruling ng Supreme Court, okay, oras na nag-file ng candidacy, ibig sabihin nun, hindi pa po sila kandidato. Pwede lang sabihin kandidato na sila pag nagsimula na yung campaign period.
Yung actual.
Actual mm. campaign period. Bakit kasi may ganun pa eh? Magpa-file ka ng candidacy, tapos pahinga muna, tapos tsaka lang magka-campaign.
Ang nangyari kasi dito, ang COMELEC din ang gumawa ng ruling na ano, ah, early ang ano, early ang ah, filing.
Filing. Kaya nga, nag-file ng candidacy, wala pa yung uh, campaign period. In between po, yun ang inaangal ng COMELEC, ang dami raw premature campaigning. Bakit hindi pwedeng pag-file ng candidacy, eh simula na ng campaign? Hindi pwede yon?
Ma- masyado mahaba kasi yun eh. Ang ah, nakalagay sa batas, the campaign period really starts ah, dun sa may specific na day eh. Pag for national for national elections, for national ah, candidates, ah, ninety days, for local candidates forty-five.
Ah. Ayun. Eh, nandun kasi yung problema eh. Napahahaba ng period from the time mag-file ng candidacy to the start of the campaign. Yung pong in-between na yun, yun yung nirereklamong premature campaigning. Kasi naglalagay na ng mga tarpaulin, ng mga...
Wag wag hindi, dapat ang COMELEC hindi sila hindi sila magre- magreklamo kasi ruling nila yun eh na mag-early filing eh.
Eh wala raw sila magagawa.
No, uh, they can do that. They can say, oo, mag-file kayo
Early filing. Eh kailangan daw ng bagong batas. Kasi yung ruling ng COMELEC na kapag nag-file ka ng candidacy, kahit hindi pa nagsisimula yung uh, campaign period, eh considered ka na na candidate, therefore hindi ka na pwedeng maglagay ng uh, kailangan daw ng batas doon.
dati
So pinapasa ngayon ng COMELEC sa Kongreso ang ano.
sa Congress. Eh, hindi, pwede naman nilang gawin kasi, oh sige, mag-file ng, kan- ng uh, certificate of candidacy two weeks before uh, the actual campaign period. One month before.
Okay?
Oh, bakit? Eh?
Ay hindi, ma mahihirapan sila. Magagaol sila sa oras, sa printing. Kasi nga pinaliliwanag ko kanina, yung uh, balota ngayon, kailangan nakalagay na lahat ng pangalan ng kandidato. Eh.
Yes.
Dahil tuldok ka na lang, hindi ka mukha dati. Yung balota, susulat lang natin.
Mm.
In,
So ngayon, mahabang preparasyon because of the automated.
eh di wag sila mag-complain. Oo, na ganun doon.
Ah.
Eh, hindi, an- ano,
Hindi, eh sinisita sila ngayon nung ah, mga publiko. Bakit pinapayagan yung may mga...
wala namang vote eh. So it's not yet a, uh, ano, hindi, hindi pa naman sigurado.
Ayun, ayun.
Pero ganito kasi yan. Dati ba ano ba naging workout? Bakit hindi sila nag ano dati? Wa- Bakit walang complaint dati?
Aha. Hindi, ang gusto kanina ni George, pag nag-file ka ng candidacy, dapat considered ka na na kandidato.
Ah, ano ba? Consider the candidate. Mm.
Ah, eh, sabi ng Supreme Court, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi ganyan. Pag nag-file ka ng candidacy, considered kang kandidato pag nagsimula na yung campaign period. Ah, ano yun?
Oo, ka-
Baka naman yung Supreme Court din naman merong...
hindi kasi ang Supreme Court, yan, gaya na nangyari ngayon kay Egay.
Lagi nare-reverse itong uh, Comelec natin.
Ah, eh kung ma-reverse ka, eh di hindi ka na kandidato.
<laughs> Ayan na, ayan na nga eh.
<laughs> Di ba? Yung ganong klase eh. So, uh, talagang may, meron din naman logic yung hindi ka muna kandidato until the campaign period. Uh, meron yun.
Meron din. Oh, and meron yun. May logic yun.
Oh, may logic yan eh.
Eh, ang hinihingi nila ngayon, batas daw.
Eh, what, then what is the solution? I think the COMELEC, no, no, the COMELEC can come out with what?
Ah, batas daw ang solusyon.
Uh, statement na sila. Ito dapat ang nakalagay sa batas ngayon para walang kung... Uh,
Tapos, gumawa na ng batas ang Kongreso.
yes. Oh, yun.
Okay.
Mas sila mag-suggest because they are the body that has everything to do with elections.
They know what uh, they're talking about.
Eh. They know what should... Yes.
Yan.
Oh, dapat ganon.
Ngayon po, ah, marami pa election-related. Ano? Sa Quezon City, nagbaklasan na ng mga tarps.
Mm. Mm.
Nagbaklasan na sila ro.
Yes.
Maya-maya, pag-usapan natin yan. eight thirty na ang umaga, Karambola. Aliw.